Bilang tugon sa pangangailangan ng mga niyanig ng magnitude uh, seven point four na lindol sa munisipalidad ng Manay, probinsya ng Davao Oriental, noong Oktubre ten, ngayong taon, nagbigay ng disaster relief tents ang Abante-BILYONARYO Group upang pansamantalang matirahan ng mga residenteng nawala ng tahanan dahil sa pinsalang dulot ng nasabing kalamidad. Ang Barangay San Ignacio na may populasyon na mahigit sa kumulang sa eight thousand individual at three thousand na pamilya ay isa sa mga komunidad na labis na naapektuhan ng nagdaang lindol kung kaya't napili ito bilang benepisyaryo ng disaster relief tents, bahagi ng malawakang programa ng Abante-BILYONARYO Group sa pagbibigay ng tulong at pag-asa sa mga biktima sa, sa panahon ng sakuna. Layunin din ng adhikaing ito na mas maging handa ang komunidad kung sakaling kailangan ng agarang paglikas sa mga hindi inaasahang pangyayari sa hinaharap.